At sa ating pong pangunahing balita, pinuntahan po ng News five team ang ilan sa mga malalaking kontraktor ng flood control projects ng pamahalaan. Una nga po sa listahan ang kumpanyang Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation at ang Saint Anthony o Saint Timothy Construction Corporation na kabilang po sa top fifteen contractors ng flood control project sa Pilipinas. Ayon kay Pasig City Mayor Vico Sotto, pagmamayari umano yan ng kanyang naging katunggali sa nagdaang halalan na si Sara Discaya. May koneksyon pa raw ang mga kumpanyang ito sa Saint Gerard Construction na matagal na pong nakakasungkit ng mga government projects. Pinuntahan po ng News five ang opisina po naman ng mga kumpanyang ito. Nasa iisang gusali lamang ang Saint Gerard Headquarters pero tikom ang bibig ng mga tao doon. Isa nga sa mga proyekto po ng Alpha and Omega ang Retarding Basin at Pumping Station sa bahagi po ng Estero de la Reina sa Binondo, Maynila. ninety-four million pesos ang halaga nito pero ayon sa Manila L G U, hindi ito twenty-four hours na pinapagana. Ito'y proyekto po ng Saint Timothy. Samantala po naman, proyekto din po ng Saint Timothy ang Talayan Creek Pumping Station sa Quezon City. Target po sana itong makumpleto noong pong Mayo pero hanggang ngayon ay wala pang gamit at wala pong abiso. Nanghingian po ng pahayag ng News five ang mga Discaya. Tanging ang mister lamang ni Sara ang sumagot sa amin. Sabi niya, totoo raw ang sinasabi ng isang Facebook post na mga politiko ang nakikinabang sa kickback <laughs> ng mga proyektong ito.
Sino to?
Samantala sa ibang balita pa mga kapatid, naisumati na po o naisumiti na sa Kongreso ng Budget Department ang six point seven nine three trillion pesos na National Expenditure Program o yung proposal para sa twenty twenty-six national budget. Pinakamalaki po ang alokasyon sa sektor ng edukasyon, public works at maging sa kalusugan. Pagtitiyak ng Senado, bawal na ang anumang budget insertions o pagsingit ng iligal na pondo, lalo na kung may kinalaman sa charter change o chacha. Wala raw ito sa orihinal na panukalang budget ng Kamara at Senado, kaya hindi ito dapat bigla na lamang susulpot sa BICAM. Malinaw naman daw ang layunin ng Senado na gawing mas bukas at mas makabuluhan ang budget deliberations. Simula Setyembre, isasagawa po ang budget briefings pero ngayon, hindi lang daw gobyerno ang may boses. Talaga ha? Dahil makakasama na raw po sa pagdinig ang civil society, budget experts at maging mga lokal na opisyal. Aba,
<clears throat> Mamaya po, tutunghayan natin itong sinasabi nila na ngayon daw po ay golden year ng transparency. Mamaya po, kasama yan sa ating diskusyon.
Sa ibang balita po naman, binuntutan ng fighter jet ng China ang eroplano po ng Philippine Coast Guard habang nagpapatrolya sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Lumitaw po bigla ang fighter jet nang makarating sa Scarborough Shoal ang eroplano po ng Philippine Coast Guard. Nakita ho niyo yung eroplano natin? <laughs> Ang cute, no?
Ang cute.
<clears throat> Ang cute niya. Isa lang ho yung L C nasa harapan. Oh, well, anyway, we're so proud naman, ano? Eh, kahit paano lumilipad pa yan.
Oo.
Opo, lumapit po dito. Opo, sa Coast Guard uh, plane ng ilang ulit ang uh, Chinese. Opo, uh, Chinese fighter jet at nagkaroon po ng dangerous maneuvers. Bukod sa eroplano po ng China ay nagkalat din sa baba ang mga Chinese vessels. Pero tinapatan sila ng dalawang barkong pandigma naman ng Amerika na dumating na rin po sa lugar. Gaya po ng inaasahan, tinangka pong itaboy ng mga Chinese ang dalawang U S warship at eroplano po ng P C G. Pero ayon po sa Coast Guard, nag- nagsasagawa po ng Freedom of Navigation Operations ang mga barko ng Amerika sa bahagi po ng West Philippine Sea. Kaya hindi rin po sila naitaboy ng China at nanatili pa rin ngayon sa West Philippine Sea. Hindi nila makayang i-water cannon, ano, <laughs> yung mga warship, yung mga warship ng Amerikano.
Hindi. Laki. Subukan nila. Subukan nila.
Hindi rin nila kayang buntutan at uh, maniobrahan, ano ha?
Oo. Oo. Yung uh, delikadong maneuvering na ginagawa nila sa atin.
<laughs> Oo.
I-try nga nila.
Opo, ba't uh, ibuli nga ninyo? Opo.
Subukan nyo naman.
Hindi naman sa sinasabi natin na amboy tayo dito, ano ha? Pero, di ba, talagang kapag oh, ang kanilang kalaban eh, opo, uh, David, talagang nanggugulayat sila eh.
Hindi nila kaya. Oo, sobra.
Oh.
Napakalaki.
Grabe mambuli.
Nakita ho ninyo yung eroplano ng Coast Guard, isa lang yung L C. Hindi ba? Isa lang ho yung L C sa ano, sa sa harapan. O, tapos eh, mamaniobra ka ng fighter jet, di ba?
Oo.
Opo.
Ayan, ad, ano yan, a day or two days after nung banggaan ng dalawang barko nila, na warship po yung isa.
Oo. Oo.
Di ba nung nakaraan?
Okay. Di ba? Oo. Si, opo.
Ayos. O sige.
Tapos hindi sila nambubuli, ha?
Oo. Mabait sila pag nandyan ang Amerika.
Opo. <clears throat> Uh, ba't di niyo ho i-water cannon yung U S warship?
Inaantay ko nga. <laughs> Inaantay ko kung anong ano, retaliation.
<laughs>
Pero sige, bahala kayo dyan, China.
Ah, opo. Kapag mga Pilipino, kaya nyo i-water cannon, ha?
Oh, at saka ang dahilan nila, itinaboy lang daw nila.
Ah, okay.
Yung ginawa nila, yung tinaboy lang daw nila tayo sa kanilang E E Z na naman.
Oo, uh, uh, sige.
O, ito mga kapatid, sa iba pang balita, hindi naman po pabor si House Majority Leader Sandro Marcos na manguna po ang Kamara sa investigasyon ng umano'y maanumalyang flood control projects. Ayon po sa Presidential Son, mas makabubuting hintayin ang direktiba ng Malacanang. Una nang inilabas ng Pangulong Bongbong Marcos Junior ang listahan po ng mga contractor na nakinabang sa bilyones ng mga proyekto. Ayon kay Congressman Marcos, pwede nang tumulong ang Kamara sa investigasyon sa pamamagitan po ng pagkalap ng dagdag impormasyon. Una nang idinawit ni Baguio Mayor Benjamin Magalong ang ilang mga kongresista na kumita daw sa mga flood control project.
Lumalabas po naman sa salaysay ng whistleblower sa kaso po ng mga nawawalang sabungero na si Julie Dondon Patidongan alias Totoy na sa palaisdaan sa Taal Lake ng pulis na si Senior Master Sergeant Joey Encarnacion itinapon ang umano'y mga labi ng ilang mga biktima. Isa nga si Encarnacion sa labindalawang pulis na kinasuhan po ng National Police Commission. Pero ayon sa kampo ng pulis, hindi totoo ang mga bintang ni Elias Totoy. Ayon pa sa abogado ng pulis na schooling daw ho noon si Encarnacion nang mangyari ang sinasabing pagdukot sa mga sabongero. May mga dokumento raw sila magpapatunay dito. Hindi rin daw ho personal nakakilala po ni Encarnacion ang sinasabing mastermind sa krimen na si Charlie Atong Ang. Pagsisiwalat po ng abogado ng pulis, nawawala raw ang affidavit ng labindalawang testigo sa kaso na dati po mga tauhan ni Patidongan. Hulyo sila nagbigay po ng kanilang mga salaysay sa P N P C I D G pero hindi raw isinumite ang mga ito sa Department of Justice. Kinumpirma ho naman ng C I D G na may natanggap silang mga affidavit pero hindi raw ito dumaan sa tamang proseso ng investigasyon.